Naalala niyo po?
Opo.
Pinadakot ko po kayo.
Opo.
Ang galing-galing niyo po dumakot po na.
Opo.
No? <laughs> Ngayon po, Nay, dumilat na po kayo. Hindi niyo na po siya dadakutin.
Napakabait ni Lord.
Nay, naalala niyo po nung nakaraan.
Opo.
Binigyan ko po kayo ng 5 kilong bigas.
Oo, opo.
Ngayon, Nay, isang sakong bigas na po. <laughs> Po, Nay, para po sa inyong kabutihan. Bigay po ng Panginoon.
Salamat po.
8,000, Nay. Para po sa inyo yan.
Salamat po.
Lagi mong alagaan si nanay mo, ha?
Sa part 1 ng video natin kay Nanay Beth, marami ang nahabag sa inyo sa kanyang kalagayan. Marami ang nag-request sa inyo na siya ay muli kong balikan. Marami din mula sa inyo ang nagpaabot ng tulong para sa kanya. Kaya ngayong araw na ito ay samahan niyo akong muli na balikan at kamustahin ang kalagayan ni Nanay Beth. Pagdating namin sa bahay ni Nanay Beth, malayo pa lang ay sinasalubong niya na kami. Kaya nilapitan ko na agad para tanungin kung nakikilala pa niya ako.
Nay, good morning po.
Good morning po.
Nakilala niyo pa po ba ako?
Opo.
Ano po pangalan ko po?
Kayo po si Todo.
Dodoy.
Dodoy Makoto.
<laughs> Dodoy Makoto, nanay. Dodoykoto po.
Ay, ano po?
Dodoykoto.
Sorry po.
Opo.
Sorry po. Sorry po.
Nagbalik po kami ngayon. Ano po, marami pong nakapanood ng video niyo po and ang dami pong natuwa po sa video po. Ang dami pong nag-comment po doon na sana mabalikan ko po kayo.
Maraming salamat po. Opo.
And bumalik po ako ngayon para kumustahin ko po kayo kung kumusta po kayo.
Ganito po kami. Yung buhay po namin, pag po may gustong tumulong, tatanggapin po namin konting tulong. And then, awa naman po ni Lord na kahit pa paano, nakakaroon ako ng mga paninda. Hindi rin po kami, ano, nawawalan po ng konting pumapasok po. Basta lang po masipag lang po.
Guys, si nanay po, naabutan namin dati nung kami po ay dumaan dito sa gawi po nila.
Na
Nay, good morning po. Ano po yung tinitinda niyo po?
Turo po, tsaka saging.
Siya po ay naglalako ng paninda. Nakapagtinda po ba kayo na kanina?
Opo.
Ng gulay po?
Nagtinda po ako ng gulay po, ng talong po, tsaka po ng sitaw po.
Marami po kayo paninda kanina.
Ano po, 5 tali po yung sitaw, tapos po yung 2 kilo yung talong. Ganun lang po.
Magkano po kinita niyo po?
Sa isang araw po, pagka po gano'n ano ko, kumikita po ako ng 75 pesos o 100 pesos.
75 pesos po sa isang araw po yun.
Opo. Opo, opo.
Nagulat ako nang ikwento sa akin ni Nanay na 75 pesos lang daw ang kanyang kinikita sa pagbebenta ng gulay.
Bagamat si Nanay Beth ay stroke na, araw-araw niya pa din itong ginagawa para makaraos silang mag-ina. Kwento ni Nanay Beth sa akin na kapatid niya ang may-ari ng gulay at sa 300 na pinagbibilan nito, hinahati na lang ito ng kapatid niya para makatulong kay Nanay Beth.
Ay, kumusta po na yun? Kakasya naman po sa inyo.
Opo, kasi po, pagka po kumita ako ng 150, kung ano po yung wala namin gamit, yun po yung importante kong bibilin. Kung ano po yung importante yung wala namin ng anak ko, yun po yung pinakabibilin ko po. Ito po yung anak ko.
Ano po pangalan po ni Kuya?
Alfredo po siya po si Popong.
Alfredo. Magandang umaga.
Siya si Kuya Popong, isa sa mga anak ni Nanay Beth. Sa edad na 15 taong gulang ay nakikipanabas na siya para makatulong sa kanyang nanay. Kwento pa ni Nanay Beth, hindi na rin daw nakapagpatuloy sa pag-aaral si Popong magbuhat nang siya ay magkasakit.
Nung pong nagkaroon kami ng problema, nung makulong yung papa niya, sabay po na-stroke po ako, wala pong titingin po sa akin. Pati siya po yung naging kasama ko. Siya po yung nag-aalaga sa akin. Siya po responsibilidad na dapat eh, di ba may asawa ko, dapat na mag-aalaga. Siya na po yung tumayo na gano'n.
Salamat sa ano ha. Salamat sa ginagawa mong pagtulong sa nanay mo. Naalala niyo po, Nay, nung nakaraan po na pagbisita po namin dito.
Opo.
Nanalangin po tayong dalawa.
Opo.
Lord, bless niyo po si nanay. Patuloy niyo pong bigyan ng kalakasan, Panginoon. Napakabuti po ng Panginoon kasi ang Lord po ay tumugon po sa atin.
Opo, tuloy po.
May mga tao po na nakapanood po ng video nyo, nagkaroon po ng desire sa puso na maging bahagi po sa buhay po ninyo, Nay. Salamat po sa mga anonymous sponsors na nagpahatid po ng blessing, and ako po ay ginamit lamang po ng Panginoon upang maging instrumento at makapaghatid po ng biyaya sa inyo, Nay.
Opo. Maraming, maraming salamat po. Opo. Opo. Opo, maraming po salamat po.
So, Nay, naalala niyo po dati, nung nagkita po tayo, pinadakot ko po kayo ng...
Opo.
Naalala niyo po?
Opo.
Pinadakot ko po kayo.
Opo. Opo.
Ang galing-galing niyo po <laughs> dumakot po na.
<laughs>
No? <laughs> Naalala niyo po yun, Nay?
Opo.
Ang galing niyo po eh. Nadakot niyo pong lahat.
Tapos nagulat po ako mga one day, 2 day lang. Sabi nila, ang galing-galing mo kasi napanood na yung video, ha?
<laughs>
Oo, napanood na yung video mo. Ang galing magdakot.
Ang dakot, opo. Nung nagkita po tayo, unang pagkikita po natin, binigyan ko kayo ng challenge na lahat ng madadakot niyo para sa inyo po.
Opo, opo. Opo.
Ngayon po, Nay, pwede po ba kayong pumikit?
Opo. Wala pong problema.
Pikit po kayo ha.
Opo.
Opo, huwag po kayo didilat na yan. Kung naalala niyo po nung nakaraan, nadakot ko po kayo ng grocery po.
Opo.
Ngayon po, Nay, dumilat na po kayo. Hindi niyo na po siya dadakotin.
Ay.
Sa inyo na po yan, Nay. Binilan ko po kayo ng itlog para matagal-tagal niyo po magamit. Binilan po namin kayo ng chicharon, Nay. Binilan din po namin kayo ng gatas.
Salamat po na marami po.
And binilan po namin kayong kape. Binilan din po namin kayo, Nay, ng mga gagamitin yung panluto. Siyempre, kinakailangan niyo din ng toyo, patis, mantika, Yan po.
Opo. Opo.
And syempre, mga dilata po.
Salamat po.
And binilan ko po kayo na ng tinapay para po pagka umaga, bago po kayo magtinda, ay meron po kayong tinapay na magagamit.
Opo. Opo. Salamat po.
Kasama ko din po na yung kuya ko po. Ayan, si Balalay's Vlog po. Kuya ko po siya, ayan. Totoo mga video.
Opo, maraming salamat po. Salamat po.
Ayan, kuya ko po siya, Nay. So, meron din po siyang binigay po sa inyo na damit po.
Opo.
At ano po, Nay, at ito po, herbal po na magagamit po ninyo.
Opo.
Pang-boost po ng immune system ninyo. Inumin niyo po ito.
Opo.
Juice po siya.
Opo, opo.
Para bago po kayo magtinda, malakas po immune system niyo na magtitinda.
Salamat po ng marami po.
So, ito po. Kumusta po, Nay?
Eh, hindi ko po <laughs> alam kung paano pasalamat.
Masaya po kayo, Nay. Tahan na po kayo, Nay. Ngayon pong araw na ito, mag-i-enjoy lang po tayo.
Opo, salamat po.
Ano po?
Opo.
<laughs> Masaya po kayo, Nay.
Opo, masaya, masaya po ako.
Meron pa po ako isang papaalala sa inyo. Alala niyo po nung nakaraan, Nay. Binigyan ko po kayo ng 5 kilong bigas.
Opo.
Pikit po kayo uli, Nay.
Ah, sige.
Nay, naalala niyo po nung nakaraan.
Opo.
Binigyan ko po kayo ng 5 kilong bigas.
Opo, opo.
Ngayon, Nay, isang sakong bigas na po. <laughs>
Maraming salamat po.
Bukod dito ay hindi alam ni nanay na may dala pa tayong sorpresa para sa kanya.
Nung nakaraan po, Nay, maliit lang po yung naibigay namin bigas.
Opo, opo.
Pero ito po, sa biyaya ni Lord, marami-rami po ito at medyo
Salamat po. Opo, salamat po. Opo, maraming maraming salamat po.
matagal-tagal niyo po maubos.
Opo.
Saya po kayo ngayon, Nay.
Opo, salamat po ng marami.
<laughs> 1 to 10, Nay. Gano'n po ang saya niyo ngayon nararamdaman?
Hindi ko po ma-express.
At dahil sa ating sama-samang suporta, hindi maipaliwanag na kagalakan ngayon ang nararamdaman ni Nanay Beth.
Opo, kasi po, ngayon lang po namin may ganitong.
<laughs> Ngayon lang po kayo nakatanggap ng ganitong blessing.
Opo, ngayon lang po.
So ayan, deserve niyo po yan, Nay.
Opo. Opo, salamat po ng marami. Opo, maraming salamat po.
Sabi ni, ni Pong, may gagamitin na daw siya sa birthday niya.
<laughs> Isang, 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 isang pansit canton lang po, masaya na kami maglalay.
Magbe-birthday ka, Pong!
Masaya na po kami.
Bigyan natin ng regalo si Pong. Pong, happy birthday. Happy birthday mo yung nanay ko. So, Nay, ipapaalala po ulit ako sa inyo.
Ah,
Alala niyo po nung bumili po ako sa inyo ng paninda ninyo.
opo.
Dahil nakatanggap po kayo ng grocery noon, nung babayaran ko po yung paninda niyo po na binibili ko sa inyo, ayaw niyo na po akong pagbayarin.
Opo.
Ano po pumasok sa isip niyo nun, Nay, bakit niyo po ayaw akong pagbayarin ng gulay na binibenta niyo?
Nung time po na yun, dahil po naging masaya ako, binigyan niyo ako, gusto ko po ibalik sa inyo kagalakan na nadama ko dahil may taong tumulong sa akin.
So, Nay, dahil ako po ay sobrang nasiyahan, pwede po ba kayong pumikit uli, Nay?
Walang kaalam-alam si nanay na mayroon pa tayong sorpresa para sa kanya.
Ito po, Nay, para po sa inyong kabutihan. Bigay po ng Panginoon.
Isa. Ito pa po.
Salamat po na marami.
Dalawa.
Salamat po.
Para po sa Panginoon niyo, Nay. Tatlo. Apat.
Salamat po.
Lima.
Magpapagawa po ako ng maliit na bahay namin.
Anim. Ito. 8,000, Nay. Para po sa inyo yan. Kung sa inyo po gustong gamitin,
Salamat po. Bibili ko po ito ng yero at saka ng ano, gagawa po kami ng bahay ng anak ko para po makapagawa kami ng kubo.
gamitin niyo po na pangbili ng yero po.
Salamat po kasi ito po malaking tulong po namin to. Salamat po.
Para sa inyo po yan, Nay.
Ramdam ko na sa ganitong paraan ay lubos nating napasaya si Nanay Beth at ang mga luha sa kanyang mga mata ngayon ay mga luha ng kagalakan.
Napakabuti niyo po. Maraming maraming salamat po.
Si Lord po, si Lord, Nay, ang mabuti sa lahat.
Opo. Maraming maraming salamat po.
And gusto ko rin po magpasalamat sa mga tao po na naging bahagi po ng mga pagpapala pong ito.
Salamat po.
Salamat po sa mga anonymous sponsors na ginamit po ni Lord para maging blessing po kay Nanay. And ako po ay instrumento lamang din po ng Panginoon para maihatid yung biyaya po na para kay Nanay. Nakita niyo naman mga kadodoy, deserve po talaga ni Nanay yung natanggap po niyang blessing dahil sa kabutihan po ng kanyang puso. Kaya sa mga nag-sponsor po sa atin, lubos po kayong pagpalain ng Panginoon dahil lahat ng bagay na ginagawa po natin, alam kong hindi po ito nasasayang. At si Lord ang nakakakita ng mga bagay na ginagawa po natin na hindi nakikita ng tao. Pagpalain po kayo lahat ni Lord.
Lagi mo alagaan si nanay mo ha. Salamat sa iyong kabutihan na pagtulong kay nanay palagi.